Hello. Ano, magtanim na naman tayo sa saging. Ah, ito yung pala yung binigay ni Tio. Tio Raul Siriaco, shout out kay Tio. Ito na Tio, yung saging ko Tio. Itanim ko na. Bago kasi may hearing ako mamaya. Habang wala pang, wala pa, tanim ko muna.
Wara, nagadiretso. Hagay. Kapoy. Ha. Kuwan tagad. Kainit.
Wow. Ang haba na ng sanga. Yan, ayusin natin yan. Dapat yung mga ganyan, aayusin siya. Idikit sa poste para yung didiretso siya sa taas, sa dito sa gulong. Okay. Ito, ganyan, tatalian lang siya. Ganyan. Okay. Ikaw natin mamaya. Ano eh, yan na to sa farm. Isaglayo uh, itong kuha sa sa bis importante. Magkay ha, natay oh, natay kuan. Matanom. Tatlo.
Sa ribon mo yan.
Apat.
Kaya ka tudo. Kaya sansan mo.
Lima.
Oo, mamamatay sila tugtog.
Mga pag full charge mo sa to, eh, ano mo naman.
Anim.
Dahil ko ay na ina.
Mm-mm.
Pito. Walo.
Ang laylay.
Mm.
Oh. Wala mo siya, no?
Dahil ko na Domingo na la.
Mm.
Bot, mabuhay pa kate.
May lang.
Buhay na kaya daw ko pa man sila mga kuno.
Mga panunod.
Okay.
Hi mo banda.
Oh. Sige.
Itaray mo.
Straight na ko pa ito.
Oo, oh, ilo niya mo. Da na kayo okay na da. Yeah, tayo. Ay.
Nag-ulan rin, dan?
Wala.
Gani gali. Sa ribon mo na lang. Palaba lang. Dito sa balay naguran.
Kuan ito sa natuwa sa dampog-dampog.
<coughs> Oo. Kung ako sa imo bi didilani pa sana. Bi.
Ay, lubat aw nani ini. Ay, ingi man na cellphone mo kay naga-off.
Mo.
Mm.
Ribok-ribok lang sino?
Pitoy.
Itot mo. Itot mo, Kuya Ronald.
Pitoy ni Titoy.
Itot mo, Kuya Ronald.
Ay, basi dili nagatunog kay lubat na niya ano.
Hindi marami ito.
Mm.
Na! Oh!
Da na. Inay.
Kaya, damo pansoba.
Hmm, wala.
Kina?
Mm.
Damo kang pansoba, ha? Hmm. Puro damo.
Sayang yung abono, di ko nadala.
Pila ka kilo bakal mo?
Ano?
Hmm, sa ano na lang? Martes.
Pangit ang lupa dito, pula.
Pula. Pero okay lang kay mayumok.
Wala abunuhan na na.
Mm. Nagbalik man kami sa Maydani na Lunes. Martes na.
Notice na ako naaga.
Mm, okay, at least nakakadto ka. Pula ang duta. Na dida. Okay. Pagbalik niya, i-sprayhan. Pang-sprayhan. Ang baling niya mo Maydani, wala naman nag-ano.
Ada.
Ah, isprayhan.
Mapagagasultos mamay kay Mapa Manila si Nini.
Ama ka di sa imo? Ah, oo. May may kaupod ka?
Ini nakatapusan sa oh, katakatapusan. <laughs> Nga ini ni Leo Santista.
Ah.
Wala nga na ko magkat mag mamista.
Kay maano sa Manila?
Pagkato sa iya anak.
Mm. May may kaupod ka mo.
Ta, makita ni ma...
Ah, ma makakato na December ko ano kayo
Ni Sam, ay makita ni Sam.
Mm.
nin
Ah, tuda.
eleksyon.
Mm.
Amo ko makakato na kay
<clears throat>
Sampal.
I-post mo lang ba? Ay, tapos na.
Kamanga Karaba ang ano?
Okay, ito na. Natapos na natin itanim.
Karaba ang ano.
Isa, dalawa,
Di, dara lang pweno ka mabugat.
tatlo, apat, lima, pito, walo.
Ako na.
O, walo. Tapos, pag another off duty naman natin guys, eh, kuha natin, ah, sprayan natin to para malinis.
Kuya Ronald. Kuya Ronald ha?
Okay. Walong piraso to. Galing to sa P B Corpus sa saging. Ah, maraming maraming salamat sa nagbigay ng suhi. Eh, tinanim talaga natin para di masayang, di mamatay. Okay. Thank you very much, Teo. Sana magtagumpay itong tanim natin at makapag-harvest tayo next year. Next year. Okay. Okay, maraming salamat panonood. Mamaya, ah, diligan ko na lang yan mamaya kasi medyo yung ibang lupa mga tuyo. Okay. Thank you very much. Uh, bye-bye. Bye-bye. Dansoy. Bye-bye ka.
Bye-bye!
Ano sabi ka ganyan, no?
Huh?
Ganyan ka, oh. Bye-bye. Ah, ito si Dansoy. Yan ang bahay nila, oh. Uh, siya magbantay dito. Pa di kainin ng mga karabaw.